<laughs> Tumatakbo si ma'am, oh! Tumatakbo si ma'am! Ano yan? Buntis pa or ano? <laughs> Takbo, ma'am. Ay, nako, sayang yung bigas. Sayang yung bigas natin. <laughs> Hi, ma'am! <laughs> Saan yung bahay niyo, banda? Sa unahan pa, malayo. Ayan. Congratulations. Ayan si ma'am, oh, may dalang ano. May dala si ma'am mechanic, ha. Tabo, tsaka ano, tsaka kutsara. Halika dito, ma'am, harap ka sa camera. Okay lang yan kung naka-ano ka, kung naka-tuwalya ka. Ayan, congratulations. Anong name mo, ma'am? Anong name mo? Charity, ayan. Si ma'am yung winner natin dito sa, ano nga yung area dito, ma'am?
Mga tao'y napapangiti.
Bagong Layag. Ayan, nandito kami sa Bagong Layag, guys. So, congratulations, ma'am. Sa'yo na yung 5 kilo ng bigas. Ayan, dahil ikaw yung unang first winner natin. Ayan, ano masasabi mo, ma'am? <laughs> Tumatakbo si ma'am, oh. Ayan, at syempre, kahit papaano may ano si ma'am, ayan, 5 kilo ng bigas. Ibibigay ko na sa'yo, ma'am. Thank you so much. Ayan. Picture muna tayo. Dito kami sa Bagong Layag. Ayan, thank you so much, ma'am. Si ma'am yung second winner natin. Yung dala ni ma'am na mechanic. Ayan na, oh. Tabo tsaka kutsara. Anong name mo, ma'am? Saan yung bahay niyo? Diyan lang. Diyan lang sa unahan, ha. Ayan. Congratulations, ma'am. Itong sapatos ay size 39 para kanino? Sa anak mo. Ayan. Congratulations. Pambabae ito, ma'am, eh. Okay lang. So, ayan. Ito na yung sapatos ni ma'am. Wala kasi itong box. Kaya nilagay ko na sa paper bag. Ayan, ma'am. Congratulations. Dahil ikaw yung nanalo ng ating shoes. Thank you so much. Ay! Ayaw magmalas! Oh, wala na! Nasaan ka ba galing? Ay! Guys, alam niyo kung sino to, ha? Taga-Odiongan, kilala mo itong magandang maganda. Yes. Naunahan! Sana all! Wala na. Susunod na lang, no? Susunod na lang. Thank you.